Baby, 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 baby,
Baby, baby, baby, baby, baby, baby.
oh baby, baby. From this moment now, 1, 2, 3, go. From this moment, moment from this moment, moment from this moment, moment from this moment on. From gabi, araw-araw, gabi, gabi, araw-araw, gabi, gabi, araw-araw, gabi.
From this moment.
Silence! Silence!
Ay!
Where silence rules the outer space.
Ay! We start a battle with pick up lines.
Oh, man! Binabati ko pala yung magulang ko dyan sa Cotabato. Pati yung mga kapatid ko. Tay, yung si tatay, alagaan mo mabuti, tay. Ano naman, dito na ako sa Wiling-Willing.
Oh, anong talent mo?
Marunong po ako sumayaw.
O sige, sumayaw ka na.
Kape ka ba?
Rapper sounds. Bata, bata. Oy, Sheila, yung sounds.
Kape ka ba?
Takbo mo.
Sige, Sheila.
Sheila, ay, bane.
Kape ka ba?
Bane. Ano bang bane?
Magkano tayo dito?
Ano?
Mag-pick up tayo. Ilagay sa YouTube.
Wala eh.
Ay, si Willie, Willie. Kalaban nga isa dun eh.
O sige, oy, dito ka.
Ayun yung mic mo, ayun yung mic mo, ayun yung mic mo.
Yan. O kunyari, ikaw si ano, si Joey Dinero.
Kape ka ba?
Kamay sa dibdib.
Sige, patugtugin mo yan.
Ha?
Patugtugin.
Agay pa sila eh.
Usog kayo.
Ayun na. Kasi bigla tayo sa sayo yan.
Sayo kayo.
Ano talent mo? Ano talent mo? Gawin mo ako.
Anong talent mo?
Marunong ba kang sumayaw?
Sige, pakita mo na sa buong mundo.
Sumasayaw tayo tatlo. <laughs>
Sabay kayo.
Eh, aerobics.
Ow!
Yeah! Okay, mag-pick upan tayo.
Ayun na, teka lang. Sasayaw pa nga yung talent niya eh.
Ano, nakakaiyak eh.
Ako na nga lang. Tayong dalawa na lang.
I-start ko kayo, sumayaw kayo. Yan na.
Ang magkapatid. Ito po yung utol ko.
O magkuya.
The Brothers.
Tuloy natin pick up yan ha. Tagalog.
Oh, sige.
Mga ano kasi yo.
Yo!
Uwi na tayo? Tapos na ba kayo mag-practice? Tapos na ba tayo mag-practice?
Ayun na, Tagalog ah.
Woo! Katahimikan, katahimikan! Andito po tayo sa battle ng pick-upan.
Sa kanan, sa kaliwa.
Sa kaliwa ko, nanggaling sa Barangay Saksakan, Swerte Makailag, Sukli! Sa aking kaliwa, kanan!
Dapat ay si Gas!
Walang talo! Boy, pick up!
Ay! Ay!
And the one and only Miss Petrum 1999,
Myra E!
Myra E! Pahawak mo muna yan, gusto mo.
Ay, ayoko.
Ikaw na lang, ikaw na lang yung ano, MNG.
Vanessa, bisa mo, dito ka!
Si Ivy!
O, ikaw din! Si Ivy na, oh!
Ivy.
Magbakit ka lang naman ah.
Si Jen!
Ay. Sukli, are you ready?
Ready!
Ay, let's start a battle with JNP!
JNP! JNP! JNP! JNP! JNP! Sino nga ba? JNP! JNP!
Oh. Boy, pick up na. Sino muna gusto mo muna?
Ikaw na lang yung backup, tanga.
Tinuro ka na, nginuso ka na, sinipa ka pa. Maganda ka na. Handa ka na ba?
Ready!
Go!
Ah, nag-aasim pa.
Bola ka ba ng soccer?
Bakit?
Ang sarap ko kasi sipahin eh.
Galing mo! Mga banat mo, ang pangit. Handa ka na ba?
Ay!
Magkahit ka, go!
Nene. Kilala mo ba si Elmer? Kaklase ko yun ng grade 4.
Nag-aral ka, pick up! Nag-aral! Ngayon ko lang nalaman, nag-aaral ka pala.
OT, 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 OT.
OT, OT daw, OT.
OT. Pre, OT ako dyan.
OT daw. Sino gusto mo mauna ulit? Sinipa ka ulit. Handa ka na?
Hindi pa.
O, huwag ka na maganda. Go!
Kaso ka ba?
Sunod, ay, ay, ay.
Buhangin ka ba? Ang sarap mo kasi palahin eh.
Kala ko nasa disyerto ka. Boy, pick up, handa ka na.
Ay!
Ay, go!
Lighter.
Light.
Neneng, ikaw ba si Sam Pinto?
Bakit?
Kasi kamukha mo si Aling Dionisia.
Amazing!
Ang galing mo! Ang galing mo, pick up!
Ang galing mo, Boy Pick Up! Sinong
OT uli, OT.
may gusto kay Sukle?
Ayan.
Boy Pick Up!
Ay, palagtagin mo na, palagtagin mo na, panalo.
Pick Up!
Kape ka ba?
Ay, bakit? Bakit?
Kape ka ba?
Let's get physical. Let's get physical. Physical. I wanna get physical. Physical.
Aray, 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 aray.
Sasayaw ako.
Aray, aray.
Nakakaya. Kanina ka ba?
Ngayon pa siya nahiya. Kaya na pa.
Kanina pa tayo na ano, nahiya ka pa. Yee, Nining B.
Kaya na. Tama ako.
Nabalik ako ng mga magulang ko, nagpapala sa akin.
Hoy, yung backup dancer. Hoy, dito na. Backup dancer.
Go,
Gawa lang.
Nakakalasero. Para naman ang distansya yung
Yun! Ocho, ocho.